Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Ang Universal Health Care, UHC, Law, na kilala rin bilang Republic Act No. 11223, ay isang batas na isinabatas sa Pilipinas noong ika-20 ng Pebrero taong 2019. Layunin ng batas na ito na bigyan ng komprehensibong serbisyong pangkalusugan ang lahat ng Pilipino, kabilang na ang mga senior citizens, sa paraang accessible, abot kaya, at dekalidad. Para sa mga senior citizens, narito ang mga pangunahing benepisyo sa ilalim ng UHC Law. Automatic PhilHealth Coverage. Lahat ng senior citizens ay awtomatikong miyembro ng PhilHealth kahit hindi sila nagbayad ng kontribusyon. Saklaw sila ng mga benepisyo ng PhilHealth tulad ng hospitalization, outpatient services, at preventive care. Libreng serbisyo sa pampublikong ospital. Libre ang konsultasyon, laboratorio, at pagpapaospital sa mga government health facilities. Saklaw ang essential health services, gaya ng maintenance medicines para sa mga karaniwang sakit ng matatanda. Primary Care Benefits. May access ang mga senior sa primary care services tulad ng regular check-ups, blood pressure monitoring, diabetes screening, at iba pa sa mga barangay health centers o accredited providers. No Balance Billing, NBB, Policy. Kapag na-confine sa government hospital, sa ward section, hindi na dapat maningil ng kahit anong bayad sa pasyente, lahat ay dapat sagutin ng PhilHealth at gobyerno. Integration ng serbisyo. Pinagsama-sama na ang serbisyo mula sa mga barangay hanggang sa ospital para mas madali ang access sa gamutan at hindi na kailangang lumipat-lipat ng ospital o pasilidad. Kaugnay na batas. Expanded Senior Citizens Act of 2010, Rasyam na 1994, nagbibigay ng karagdagang benepisyo tulad ng 20% discount at VAT exemption sa gamot, serbisyo, at transportasyon. Kung gusto mo ng tulong kung paano mag-avail ng mga benepisyong ito, halimbawa, paano magpa-enroll sa PhilHealth bilang senior, sabihin mo lang at matutulungan kitang gumawa ng step-by-step guide sa karagdagan pang pribilehiyo sa PhilHealth para sa mga seniors. Ang No Balance Billing, NBB, policy ng PhilHealth ay isang benepisyo kung saan ang miyembro o pasyente ay hindi na kailangang magbayad ng kahit anong halaga sa piling mga pampublikong ospital o health facilities, kapag sakop ng policy. Sino ang qualified sa No Balance Billing, NBB? Ang sumusunod na mga PhilHealth members at dependents ay kwalipikado sa NBB policy.
Indigent members, yung mga miyembrong napili ng DSWD sa pamamagitan ng listahanan, formerly NHTSPR. Sila ay tinuturing na poorest of the poor. Sponsored members. Mga miyembrong ang PhilHealth contribution ay binabayaran ng national government, LGU, o pribadong sponsor. Senior citizens. Mga Pilipinong edad 60 pataas, kahit walang regular PhilHealth contributions. Ayon sa Republic Act 10645, automatic silang miyembro. Kasama rin ang kanilang mga dependents. Halimbawa, asawa, anak, o magulang na umaasa sa miyembro. Saan ito pwedeng magamit? DOH licensed government hospitals. Accredited by PhilHealth. Applicable sa mga ward-type accommodation only, hindi private room. Paalala, kung pumili ka ng private room o non-basic accommodation, hindi na ito sakop ng NBBP. Ang NBB ay para lamang sa basic or essential services na nakapaloob sa case rates. Halimbawa ng mga covered services: normal spontaneous delivery, pneumonia, dengue, appendectomy, cataract surgery, hanggang sa limitasyon ng case rate. Kung gusto mong malaman kung eligible ka o ang dependent mo, o kung anong dokumento ang kailangan para ma-avail ang NBB, maaari kitang tulungan mag-check. Gusto mo ba? At sana'y naibigan nyo ang aking video at kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe, like and share, hit notification bell para sa susunod kong bagong video. Salamat po.